Ang awit si kapatid ni Gabriel. Uh, pakinggan natin, suportahan natin mga ka-YouTube, mga ka-Facebook. Sige nga, pakinggan natin.
Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay hilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay hilingin sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin. Di pababayaan ng Diyos. Di pababayaan ng Diyos.
Okay. So, yun ang ano, uh, masabi natin God will be done sa ating mga buhay. At ang Diyos naman ay hindi talaga nagpapabaya at hindi nagkukulang kahit kailan. So, yan, maraming salamat, uh, kapatid na Gabriel, sa iyong awit. Okay, thank you very much po sa lahat na sumusuporta. Uh, paki-like and share na lang po yung aming uh, uh, video at pasubscribe na rin po sa aming channel. Pa-follow na rin sa aming Facebook page. Thank you very much. God bless po.